Natuklasan ng DENR na hindi lang isa, kundi tatlong resort ang nakatayo sa paligid ng Chocolate Hills. Dahil dito, nagpakalat ng tauhan ng ahensya para inspeksyonin ang mga nasabing pasyalan. Yan ang ulat ni Gab Villegas.
Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlo ang mga estruktura ngayon na viral sa social media na matatagpuan sa Chocolate Hills. Agad itong namataan ng mga netizen. Bukod sa Captain's Peak Resort, ay viral din ngayon ang mga estruktura tulad ng Sagbayan Peak at Ambod Agta na matatagpuan din sa bayan ng Sagbayan. Sa ngayon, tinitignan na ng Department of Environment and Natural Resources o DENR kung mayroon pang ibang paglabag ang Captain's Peak Resort. Ayon kay DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga na tinitignan pa ang posibleng paglabag ng resort.
We are not actually able to determine whether we can have them open again. We are reviewing the range of violations, no? Because apart from not having an ECC, there are other possible violations, including the potential, for example, for the damage to the environment through the release of, say, wastewater and other types of solid waste management challenges.
Sabi ni DENR Undersecretary Juan Miguel Cuna, maliban pa sa kawalan ng ECC, posible ring lumabag ang resort sa pag-discharge ng tubig kahit walang discharge permit. Kabiguan na mag-register bilang hazardous waste generator dahil sa posibleng paggamit nito ng mantika at fluorescent bulb at ang kabiguang makakuha ng permit mula sa National Water Resources Board o NWRB dahil sa paglalagay ng balon sa lugar. Dagdag pa ng opisyal, sa ngayon ipinakalat na rin ng DENR ang kanilang mga tauhan upang tignan ang iba pang mga establishmentong nakatayo sa Chocolate Hills.
It will apply to everybody. We're not singling anybody out. Whatever the policies, laws, rules, and regulations applicable to this particular establishment, we will apply it equally to all the others. We already gave instructions to check on all the other establishments within this area of Chocolate Hills.
Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.